Yan, kilala nyo ba to? Ang tawag dito, sahang. Ayan siya, yan ang laman, oh. Sahang ang tawag dito. Ayan, yun, ang sarap niyan. Pag nakuha na, ayan na siya. Yan. Gagawa ka ng sausawan, tuyo, at saka lagyan ng kalamansi. Yun, ang sarap niyan. Yun. Madami yan, oh. Ayan, ayan. Yan. Matikman nga. Nakaapat na ako nito. Nakaapat na ako. Ito, oh.
Taga sa bagaw sini.
Sarap, oh, ha? Mainit-init pa. Mainit-init pa. Bagong kuha sa kalan. Yan. Yan, ha? Yan. Sarap. Wala pang sausawan yan. Masarap na. So, yan. Sarap. Sahang ang tawag nito sa amin. Hindi ko lang alam sa Tagalog kung sahang din ito, ha. Yan. Okay yan. Kilala nyo na. Sahang.
Tapos yan sa sini.
<laughs>
<laughs> Ito, kriminal sa Baragsang. <laughs>